Nakita nyo na, nandito na tayo sa linisan. So tara, lilinisan na natin. Ayan. Ayan, basbasan nyo po ang aking motor na napakaganda. Na napakatagal nang hindi ko naaalagaan at nalilinis. Ngayon eh medyo magkakakulay na ulit siya. Binabahayan na ng ano guys, spider.
Spider-Man. <laughs> Diyan na nakatira si Spider-Man.
Wala nang sabon-sabon guys, ano lang, tamang tubig lang.
Maano yung kamay mo?
Alikabok lang naman ang meron dito eh.
Shower time.
Shower muna siya. Medyo hindi na nakikilala eh.
Dugyot na.
Ayan guys, oh, tingnan nyo. Nakikilala na ulit siya. Ito na ulit yung tinagurian nating motor ni KeLo Vlogs, na si Black Widow. KeLo Vlogs. <laughs> No, Roblox. Ito na legit na Black Widow.
Ang shadow.
Ayan guys, malinis na. O, tingnan nyo rito oh. Wow. Fresh from the bat. Tubig lang yan. <laughs> Tubig lang yan. So, ganyan lang guys. Yan na. Tapos na. Tapos na tayo. Sayang tubig eh.
Mas mahal nga tubig sa Makati.
Yan. Okay. Pwede na. Babalik na ulit natin siya sa garahe niya.
Kanya higaan.
Ano yun ulit? Dudumihan na ulit siya.
Maalikabok na. Oh!
Uh-huh. Doon na ulit siya maaalikabukan. Ay, balik na ulit sa garahe.
Ganun na lang.
Ano naman.
Hindi mo na pupunasan. Baka magka-acid, ano siya. Asa yung chamois niyan?
So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. At least nalinis na natin. <sighs> Hiningal ako, papahinga muna, matutulog muna tayo. So yun, maraming salamat sa panonood ninyo. Lagi kayo nakasuporta sa akin. Tuloy nyo lang, share nyo lang yung mga knowledge natin, yung mga natutunan natin, yung mga vlog natin dyan. So yun, sana nakatulong sa inyo ng marami. It's your boy, KeLo Vlogs.